Magandang umaga po sa ating lahat, Grade two. Isa na naman pong panibagong aralin ang ating pag-uusapan ngayong araw. Bago po tayo dumako sa ating talakayan ngayong araw, ay gusto ko lamang pong tanungin ng, kumusta ka? Hangad ko po na ikaw ay nasa maayos at ligtas na kalagayan ngayong araw. Sa araling ito ay inaasahang matututuhan mo ang ating bagong talakayan na tatawagin nating mga impluwensyang dayuhan sa ating pamayanan. Sa araling ito ay inaasahang matututuhan mo ang mga pamantayan sa pagkatuto. Una ay nakikilala ang impluwensyang dayuhan sa kultura ng pamayanan. Sunod, natutukoy ang mga impluwensya ng mga Tsino, Arabe, Indian at Hapones sa kultura ng pamayanan. Sunod, nailalahad ang impluwensya ng mga dayuhan sa pamumuhay sa kinabibilangang pamayanan. Noong sinaunang panahon, nakikipagkalakalan po ang ating mga ninuno sa mga dayuhang nagmula sa ating mga karatig bansa sa Asya. Sa kanilang pakikisalamuha sa mga sinaunang Pilipino, naibahagi ng mga dayuhan ang kanilang kultura. Nagbigay daan ito sa pagpapakilala ng mga paniniwala, tradisyon, at mga kagamitan na lalong nagpayaman sa ating kultura. Kilalanin natin ang ilan sa mga impluwensyang dayuhan sa kulturang Pilipino. Una riyan ay ang mga Tsino. Ang mga Tsino ay isa sa mga unang pangkat ng dayuhan na nakasalamuha ng ating mga ninuno. Narito ang ilan sa mga impluwensya ng mga Tsino sa ating kultura. Una riyan ang libangan, kagaya ng paglalaro ng sungka at pagpapalipad ng saranggola. Narito ang ilan sa mga larawan ng sungka na maaring hanggang ngayon ay ginagamit o nilalaro pa rin ng ating mga magulang. Sunod naman ay ang pagpapalipad ng saranggola. Ang mga gawaing ito ay nagmula sa bansang China. Sunod naman ay ang pagkain. Mga pagkain tulad ng lumpia, siopaw, miswa, siomay, pansit at lomi, na hanggang ngayon ay nagiging bahagi ng ating pamumuhay at maaaring naihahanda ng ating mga magulang sa ating mga lamesa. Sunod ay ang kasuotan, pagsusuot ng tsinelas at kamisa de Chino. Ito po ang halimbawa ng kamisa de Chino at tsinelas na hanggang ngayon ay ginagamit pa rin nating mga Pilipino. Sunod naman ay ang kaugalian. Ang paggamit ng mga pantawag na ate, kuya, ditse at diko ang ilan sa mga tinatawag natin sa ating mga kapatid na mga nakatatanda. Ang mga Tsino rin ay nagdiriwang ng kanilang bagong taon sa tuwing Enero dalawampu't siyam.
Dumako naman tayo sa mga Arab. Isa rin ang mga misyonerong Arabe sa mga dayuhang unang nakarating sa ating kapuluan. Nagmula ang mga Arabe sa lupain ng Arabia at mga bansa sa kanlurang Asya. Pangunahing layunin ng mga Arabe ang maipalaganap ang relihiyong Islam. Ibinahagi nila ang Islam sa ating mga ninuno at hindi nagtagal ay nakapagtatag sila ng mga pamayanang Muslim sa Mindanao. Kaugnay nito, impluwensya rin nila ang mga moske o masjid na pook dasalan ng mga Muslim. Ito po ang halimbawa o ng larawan ng moske na ginagamit ng mga kapatid nating Muslim kapag sila ay nagdarasal. Dumako naman tayo sa kanilang pamahalaan. Ipinakilala rin ng mga Arabe ang pamahalaang sultanato na pinamumunuan ng sultan. Ang Sultanato ng Sulu at Sultanato ng Maguindanao ay makapangyarihang sultanato sa Mindanao noong sinaunang panahon. Ito naman ang watawat ng Sultanato ng Sulu. Dumako naman tayo sa kanilang sining. Ginagamit ang disenyong okir sa arkitektura, mga damit at iba pang kagamitan, kagaya ng nasa larawan na ito. Sunod naman ay ang kasuotan. Pagsusuot ng hijab, isang uri ng kasuotan para sa kababaihang Muslim. Narito naman ang larawan na iyan. Dumako naman tayo sa mga Indian. Sinasabing hindi direktang nakipag-ugnayan ang mga Indian sa ating mga ninuno. Gayunpaman, naibahagi pa rin nila sa atin ang kanilang kultura. Ang mga impluwensyang Indian ay dala ng mga mangangalakal mula sa Indonesia, Cambodia at Laos. Narito ang ilang impluwensyang Indian. Kagaya ng sa kaugalian, paggamit ng kordon at belo tuwing kasal, pagsasabit ng kwintas na bulaklak sa panauhin, at paniniwala sa mga pamahiin tulad ng ang dalagang kumakanta habang nagluluto ay makapag-aasawa ng biyudo. Sunod naman ay ang musika. Kudyapi, isang uri ng instrumentong pangmusika. Isa itong klase ng gitara na kung saan ay ginagamit tuwing merong uh, selebrasyon, may pagdiriwang. Sunod naman ay wika. Mga salitang asawa, guro, balita, tala, bathala, sandata at iba pa ay nagmula rin sa mga Indian.
Pumunta naman tayo sa mga Hapones. Ipinakilala ng mga Hapones sa ating mga ninuno ang makabagong paraan ng pag-aalaga at pagpaparami ng bibe at pagkukulti ng balat ng usa. Ang pagkukulti ay tumutukoy sa pagpuproseso ng mga balat ng hayop tulad ng usa, kalabaw o baka. Ginagamit ang kanilang balat sa paggawa ng mga sapatos, bag at iba pang bagay. Ngayon naman ay minanda akong isang makabansa Trivia one oh one. Alam niyo po ba, grade two, na may mga kanluraning bansa na nakaimpluwensya rin sa ating kultura? Opo, ito ay ang mga bansang Espanya at Estados Unidos. Isa sa mga mahalagang impluwensya ng mga Espanyol ay ang Kristyanismo. Sunod naman ay ang Estados Unidos. Mula naman sa mga Amerikano ang konsepto ng demokrasya, kaya kung kaya't nakaboto tayo ng mga magiging leader natin. At sistema ng pampublikong edukasyon kung kaya't tayo ay nakapag-aral. Yun lamang pong ating aralin ngayong araw. Meron ka po bang mga katanungan? Kung meron ka pong katanungan o gustong linawin ay mangyaring pakikomento ito sa comment box sa baba. Balikan naman natin ang pamantayan sa pagkatuto ngayong araw. Nagawa po ba nating makilala ang impluwensyang dayuhan sa kultura ng pamayanan? Opo, nagawa po natin ito. Sunod, natutukoy ang mga impluwensya ng mga Chino, Arabe, Indian at Hapones sa kultura ng pamayanan. Nagawa po ba natin ito, grade two? Mahusay, nagawa rin po natin ito. Sunod, nailalahad ang impluwensya ng mga dayuhan sa pamumuhay sa kinabibilangang pamayanan. Nagawa rin po ba natin ito, grade two? Magaling! Nagawa rin po natin. Yun lamang po ang ating aralin ngayong araw. Naway marami kang matutuhan sa ating tinalakay. Maaari mo itong ibahagi sa iyong mga kaibigan, kapatid, pamilya, at maging sa iyong kaklase. Hanggang sa susunod po na ating talakayan, paalam na po, grade two!